Alright, good day everyone at welcome sa so yun, ay pe-flex ko lang tong box ko. Siguro mga 5 minutes or 2 minutes. At tumatakbo ko kanina, nakabukas pala to. Buti walang nalaglag. Yun yung kinagandahan ng naka ano siya, nakaganto oh. Naka-clip. Okay, so bagong bago tong 23 liters na side pannier. At sabi ko nga kanina, i-flex natin siya. Actually, ano na siya, siguro mga 1 month or 2 months ko na siyang nakabit. Pero kahapon, binago ko to dahil may alog dito. Dati nandito siya, oh. Meron na siyang bracket dito na dudugtong papunta dito sa kabila. Ayan, ang ganda ng hinintuan natin, no. Talaga yung napili kong hintuan para pag shootan ng vlog. Ayan, so itong side pannier na to ay product ni SEC. Ayan, oh, kita nyo naman siguro, si SEC. At nagkakahalaga lang siya ng mga 6.5 ganon. Oh, at sa durability naman, siguro half a month ko na siya nagagamit. Hindi naman siya kumakalas. Ang nagbago lang naman ay eto. Kung hindi nyo naitatanong, meron tayong ano dito, meron tayong tornilyuhan dito sa ilalim na ito. Hindi ko alam kung kita. Basta doon, dyan. Hindi ko rin sure kung matibay siya eh. Pero ang bracket system ko kasi dati is nandito lang. Tapos papunta dito, pagapang papunta dito. Na which is umaalog. Ngayon, hindi naman na siya umaalog. Yan o, kahit ganyanin mo, hindi siya umaalog. Maganda naman siya. At ayun, kung papansinin nyo, para paggayahan nyo rin. Eto, dito ko siya kinabit. Sana nakikita. Ayan, sa may foot peg ng angkasan. Papunta dito. Tapos may mga nut lang siya na dinagdag ko para magtuwid, magpantay yung pagkakatuwid niya. At syempre, yung iba kasi naka ano eh, papakita ko sa inyo. Yung iba kasi, ang ginawa nila dito is hindi gantong bracket. Kasi dati akong may top box. So ang binili ko, DC Monorack na bracket for top box. Matibay sa top box natin eh. Ang di ko lang sigurado, ay si chassis ni Domdom. So ganito yung ginawa ko. Ayan. Naka-nut lang siya ng high tensile pa rin ata to. Hindi lang siya black. Tapos naka-washer. Yan. Para mas kita nyo. Ganyan lang na dugtungan. Tapos tinabasan ko si DC Monorack nito. Yung bakal niya, ginrinder ko lang. Then isang bracket na padiretso dito. Ganyan. Gayahin nyo na lang.
Medyo malayo siya, pero okay na lang, okay rin. Check nyo na lang kung saan kayo komportable. Anyway, itong bracket niya ay hindi naman kulang. May mga sumobra pa ako, mga ilang pieces pa yon. Apat na ganito, tapos dalawang ganito. Yun, sumobra pa ng 6 na bar. So pwede ko pa siyang dugtungan dito kung gugustuhin ko. Okay na din. Kaya maganda yung side pannier na to kasi universal yung pagkabit niya. At the same time, it's your own choice kung paano siya ikakabit, kung saan mo siya isisingit, ganun lang. Sa akin naman, so far so good, di na siya maalog. Ito pa yung best feature niya. Ganito mo lang siya babaklasin, no? Pipress nyo lang yan. Itong nasa ilalim na itong key. Tapos huhugutin. Okay na. Attachable and detachable. <laughs> Mas walang hassle, sobrang bilis lang. Pag ibabalik mo siya, kahit wala ka ng susi, isushoot mo lang yan sa dalawang bracket na yon. Tapos ipupush mo lang to. Pag tumunog, <laughs> click, okay na. Siguro in the future, since pa 30,000 odometer na tayo, review natin yung motor kasama yung 23 liter sec na side pannier. Alright, so that's it. Good day. Ciao!